Hello guys, si Tofu po ay nakain ng mais. Yan po, siya po ay nagngunguya-nguya. Kinakain niya po niya yung isang kalahating mais. Yan po guys. Sarap Tofu, kain mais. Sinisimot niya po yung mais. Favorite niya po yung mais. Kaya po si Tofu ay maliksi, makulit. Dahil sa mais, masustansya pa. Ang mais po ay parang kanin lang, kaya favorite ni Tofu yan. Yan po, kain-kain. Sarap na sarap po si Tofu sa mais. Yan po. Uy, napahinto po siya dahil nakita po niya yung mga pusa na nakain din ng mais. Yan po, sarap-sarap. Talagang sinisimot po ni Tofu ang mais. Wala pong tira sa kanya. Dahil ang tira ay bawal sa amin. Yan po, kinakamay, pinapaa na po ni Tofu. Yan po, hindi niya po makain kaya pinapaa niya. Sarap na sarap si Tofu sa mais. Kaya talaga namang simot sarap ang Tofu namin. Siya po ay si Tofu Tan. Yan po, oh. Sarap. Sarap na sarap po siya, oh. Yan. At naubos niya na po yung isa. At talagang hindi pa nabubusog ang Tofu namin. Yan. At nakadalawa pa po siya na mais. At talaga namang hindi pa nabusog ang Tofu. Ay, napahinto pa siya sa pagkain. Busog na ata ang Tofu. Ay, hindi pa. Ay, kain pa ng kain, no. Favorite po talaga niya ang mais na to.